Hindi lamang sa pamamagitan ng pag-aayuno maaaring mapahina ang ating laman. Ang pinakamabisang paraan para mapanatiling nakaibaba ang laman ay ang tuloy-tuloy na pamumuhay sa pagsuko kay Jesus. Marami ang iniisip na ang pag-ayuno ay parang tableta sa pagdyeta. Kailangan ko tong gawin para mangyari ito. Ngunit ito'y tungkol sa iyong puso. Hindi mo kailangang tingnan ang pag-aayuno bilang isang obligasyon para humina ang laman. Maaari kang lumago sa espiritu araw-araw habang hinahanap mo si Jesus, pinaglilingkuran mo siya, ginagawa ang tinatawag ka niya na gawin, nananatili ka sa salita ng Diyos at pinagninilayan ito. Habang naglilingkod ka, habang nakikipag-isa sa Diyos, at habang nananalangin sa Espiritu, ang iyong laman ay humihina at ang iyong espiritu ay tumitibay, nagiging mas espiritual ka. Ang pangunahing paraan ng pag-aayuno ay kapag nakita mong may particular na aspeto ng iyong laman ang nangingibabaw sa iyong buhay, doon ka nag-aayuno, lalo na kung tunay na mahirap ang huminto. Doon mo agad malalaman na malakas ang laman sa aspetong iyon. Subalit karamihan ay hindi tunay na sumusunod sa banal na espiritu. Sa halip, ginagawa nila ang pag-aayuno bilang isang relihiyosong ritual, gaya ng pag-aayuno sa pagkain, habang mataas pa ang laman nila, halimbawa sa social media. Kapag ang pag-aayuno ay ginawa kasunod ng paggabay ng banal na espiritu, talagang humihina ang laman. Ngunit kung isinasagawa ito ng wala sa paggabay ng espiritu at nagmumula sa relihiyon lamang, walang tunay na epekto. Tuwing gagawa ka ng kilos na galing sa relihiyon at hindi sa espiritu, iyon ay mapanganib. Kaya napakahalaga na sundin ang banal na espiritu, bitawan ang lumang alak. Kapag itinuro ka ng Diyos sa bagong alak, ikaw ay nakatanim sa simbahan kung saan ang kapangyarihan ng Diyos ay nasa bagong alak. Pahalagahan at pagnilayan ang mga aral na tumutulong para maipasok ang bagong alak sa loob mo at mailabas ang lumang alak upang makalakad ka ng may pag-unawa at marinig mo ang banal na espiritu kung kailan ka dapat mag-ayuno, kung kailan hindi, at kung ano ang dapat ipag-ayuno.